So ay guys, ito naman po yung aming babuyan. Ayan, yung babuyan po namin. Ayan. So ayan. Pangalan po niyan is Pigang. Pigang. Hindi naman po tigang, kundi pigang. Buntis po yan. Ay, pigang! Oh, ayan. Oh, yee, yee. Yee, ayan. Buntis po yan. Si, inahin po yan. Inahin baboy namin. Hmm. Ito walang laman. Binenta na lang po. Ito po, i, i, tat, ah, mga isang buwan kalahati na po siya. Ayan. So, papalakihin po yan at uh, ibebenta or kakatayin po sa piyesta. So, ewan ko po anong plano niya kay Papa. Big po yan ni Papa. Mm. So, ayan, may tatlo lang po kaming baboy. At isa din po yung inahin. Ayan. So, ayan, inahin po yan. Mm. Buntis din po yan. Siguro mga uh, one month more maganganak na siya. So, ayan. So, ito naman po yung aming patubigan. Ayan. Mm, ayan, patubigan. <coughs> Ginagamit po yan kung may tanim po kami dito palay. Ayan. Sa ngayon po is summer, so mainit. So, hindi kami nagtatanim ng palay. So, ito pong area na yan, lupain po ng aking tatay. Ayan. Oh, tinataniman po yan ng palay, minsan mais. So, yung pinaka-recent na tanim po dyan is mani. Ayan. Super. Ang dami pong damo. Ayan, daming damo. Mm. Mm, mga kadya pa pong damo yan. Ayan, oo, may mga damo-damo. Mm. Mm. So, alas sais na po ng gabi rito, so medyo maliwanag pa.
Ay, ayan po yung aming manok. Native na manok po yan, native. Pruk, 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 pruk. Oh. Ayan, tanom, tanim po ni Papa. Ewan ko anong tawag dito sa punong to. Ayan pa, tanim niya. O, ayan. Ang ingay ng aming mga baboy kasi ayan. Ito naman po ay isang gabi. O, ayan, gabing malaki. Hmm, ayan, o. Ginugulay po dahon niya. Ayan. O, di ba? O, ito mga baboy po namin, oh, gutom na. Oh, tignan mo. Oh. Shhh. Yan, gutom na po. Oh, ah. Ah, yan, papakainin na po siya. Pakainin na po namin. Yan. Mamaya sa bokan, lo. Ay! Ay! Ayan, kaning baboy. O, kaning baboy yung pinapakain po namin sa baboy namin. Mga tira-tirang pagkain. Ayan. O, ayan. Hugasan na po yung ano, yung kanyang kainan. Ay! Bro. Angelo, say hi to my vlog. Say hi. Say hi to my vlog.
Be, wag ka nang kumain. Ayan, pagkain po niya is feeds. Ay! Ay! Kaya na yung pagbawan kan ba?
Hmm?
Kaya na yung pagbawan kan.
Why?
Tama na ito. Sana sa ari ay babaw.
Ay, hindi man ko bisa dito mabroad
Nagtawan ko na. Kanawagan. Nagsimbag. Nawan to siya ni. Ano nga nakuan matet? Anto siya ni pinain ka hari ni Lola. Ngawan. Pag man sa tagabi na.
Hmm. Di mo inungat ano ka ta di nagbarag sabi.
Tangan ni pinayan nga ni Lola ngawan to so gab eh di na kuno ka na idya. Ang sabi man niya, udman sa nakakuno sa gabi na.
Oh, tap. Sabi mo mig-ijasa naman yan tigi ka sa tubaloy. Oh. Say hi na to my vlog.
Say hi to my vlog. Naka, nakatapos na mag magsigang.
Oh, katapos lang daw niya pong magsaing ng kanin.
Ayan, tikat.
Kabudoy.
Mm.
Kuya Lila.
Sabi mo, binabati ko po yung mga taga-sentro na Nabua.
Ha, binabati ko po yung mga taga, yung mga kababayan ko sa sentro sa Nabua.
Kababayan. <laughs> Sabi mo magay ka Nabua.
Nabua na bagadi.
<laughs>
Sa sentro hadto ah. San Antonio Poblacion.
Sa, tapos ano mo pa sa aking uh, mga boyfriend.
Ang wala na kami nung ex, ex-boyfriend ko, iniwalayan ko na.
<laughs>
<laughs> Nangu, nangu, nananakit kasi sa akin.
Ay, buray, ma-issue adi ay. Ma-D S W ding vlog ta. <laughs> Ikaw, ikaw manggada nagkukulog.
Ano gayan? Ayan, nangungulog pagburat sa usto. Mukhang ako.
So sa tupalo yun.
Di ba ako nangungulog iya? Pagburat iya sa usto.
Ay, amo.
Mm. Lockdown pa yan na Marso.
Buray. O giliw, dinggin mo ang aking mo.